Ito guys, meron tayong Honda Beat F I.
Beat. Ayan.
Dinayo natin dahil wala daw siyang power. Ayaw umandar. Then yung chinek natin, uh, walang power.
Walang power. Kasi wala
Ayan. Hindi pala ayaw umandar. Wala talaga siyang power. Siyempre kapag uh, ganyang walang power, ang una nating i-check ay itong mga ito, yung fuse box, battery. Ayan. I-check natin yung mga fuse. Ayan, kung may putol. Ayan, meron namang cap yan. Makikita nyo dyan kung anong function ng mga fuse na yan, kung saan konektado yan. Yan, i-check natin yan. Tatanggalin natin is lahat yung fuse na yan. I-check natin. Or gamit kayo ng test light. Hindi na tayo na gumamit ng test light dahil hindi tayo nakapagdala. Pati voltmeter, hindi rin tayo nakapagdala. I-check natin yung battery kung may meron siyang ano, supply. May kung meron siyang power. Ayan, siniris natin. Ito, sinisiris natin. Ayan, oh. Wala, hindi siya nag-i-spark. Ibig sabihin, walang power yung battery. Ayun, kita nyo naman, pinagdikit natin, siniris natin, nilapat natin, wala siyang power. So yun yung possible na yun yung naging problema, battery lang. Sinilinis lang daw, tas wala na, hindi na gumagana yung hinugasan, tas hindi na gumagana yung susian.
Pag di lobat,
Ayan, naglobat na or maaaring sira na tong battery. Pero try muna natin i-charge kung okay pa.
laki mo yung buka.
Yan, buti merong portable charger yung kaibigan natin. Yan, meron siyang sariling portable charger. I-charge muna natin. Or itong Honda Beat F I, may kick naman yan. Sipain nyo baka sakaling umandar. Kasi meron naman tong kick. Kahit scooter, meron siyang kick. Hindi katulad ng ibang scooter na walang kick. Ayan. I-charge lang muna natin yan.
Pwede na yun yan. Makikita. Try mo yun.
Yan lang, isi-series nyo lang yan para kasi wala tayong dalang voltmeter tsaka test light bulb. Kaya hindi natin maano. Kaya siniris na lang natin. Ito, after ilang minuto yan, na-charge na natin. Ayun. Meron na siyang power. Ayan. Gumana na siya.
Yan, ganun lang. Check nyo lang yung fuse, battery, or sipain nyo. Meron namang kick to, i-kickstart nyo. Ayan, check nyo lang lahat ng fuse box. Or i-kick nyo. Baka sakaling umandar. In case na mangyari sa inyo to. So yun guys, ganun lang. Uh, maraming salamat sa inyong panonood. Ingat kayo sa pagkalikot at God bless sa inyo.